Nalito ang kalabang import sa play na ito ng Anyang at ni Abando, hindi alam kung ano ang gagawin nila kay dribbling skills ni Rhenz pinakita sabay inangatan ng import, hindi na nakasunod sa opensa ni Abando na libre na sa ere. Pasok ang tira, solid ang Anyang kapag ganito rin ang laro ng isa nilang player. Siya ang isa sa nagbibigay buhay sa team. Anyang plays at highlights laban sa Busan. Para sa video nating ito, umpisahan na natin. Unang opensa nga ni Abando, gumamit ng screen ni Monroe na tapat sa import ng kalaban, pero maganda ang galaw ni Abando, pumeke sa pag-drive sabay biglang nagpakawala ng jump shot, suabe ang galaw ng Anyang sa play na ito. Parang triangle offense naman ang ginawa ng Anyang sa play na ito mula kay Monroe ang pasa na nasa taas, maganda ang movement ni na Abando at ng kanilang number seventeen. Atensyon ng dalawang defenders na kay Abando, biglang pasa sila kay sa number seventeen na papasok na sa loob ng paint, resulta basag ang depensa ng Busan sa play na ito. Hustle rebound ni Abando sa play ipinakita rin dahil iba talaga sila kay kapag nasa ere, mas nangingibabaw laban sa matatangkad na players. Sa play naman na ito, nakikipag-agawan si Rhenz sa rebound at nanalo pa nga ang mas maliit na Abando sa rebound play na ito. Maganda naman ang ginawa ng Anyang sa play na ito, nalito ang depensa ng Busan habang si Abando naman ay maganda ang pagkakapwesto, nanood na lang ang dalawang malapit na players ng Busan sa kanya. Parang pelikula ni Abando ang kanilang nasaksihan, one hand floater nila kay na libre, pasok yan para sa Anyang. Minsan maganda rin talaga ang play ng Anyang at kailangan nilang balikan ang sequence na ito at makabuo pa ng mga ganitong klase ng play na talagang panira sa depensa ng kanilang kalaban. Isolation play ang sumunod, one versus one, pinagkatiwalaan sila kay sa play na ito, sinukat ang galaw ng kanyang defender, nagawa ni Rhenz na makapasok nga sa loob ng paint, pull up na naman, nagwagi ang opensa ni Abando sa play na ito. Kasama naman ni Abando ang gumawa sa play na ito, ginamit pangharang ang kanyang kakampi sa loob ng paint, nagkaroon ng espasyo, tumira ng jumper, huli na ang defender, nasa ere na ang bola at pasok ang tira para sa team ng Anyang. Masayang masaya ang Anyang fans sa larong ito dahil na rin sa maganda ang mga plays at ma-action rin ang laro na kanilang napapanood. Mahigpit ang depensa ng Anyang sa play na ito at nagkamali naman ang Busan, naipon sila sa iisang side ng court kaya limitado ang galaw nila, walang tumakbo sa open side ng court, resulta na depensahan sila ng Anyang sa play na ito. Ang number thirty-two nga rin ng Anyang ang isa sa susi para magkaroon sila ng sunod-sunod na panalo ulit. Nakita natin na kapag maganda ang laro ng player na ito kasama ni na Monroe, Abando at iba pang Anyang players ay angat sila kontra sa malalakas na teams dito sa K B L. Sa kanya rin galing ang pasa sa highlight na ito ni Abando, halos sa kanya nakafocus ang depensa ng Busan, kaya naman itong si Abando ay nalibre sa gilid lang ng ring, resulta isang highlight play para sa Anyang at nasundan pa nga ito ng rebound play para kay Abando. Maganda rin ang depensa ng number thirty-two nila sa play na ito at kung naging consistent nga ang kanyang laro ay umaangat rin ang laro ng Anyang. Epektibo rin kapag nagsasabay silang dalawa ni Monroe dahil nagiging mabigat at solid ang depensa ng Anyang sa loob ng paint.
Nagkamali naman ang Busan sa play na ito at ang rebound ay napunta kay Abando. Nasundan pa ng Abando steal at Abando super layup. Mainit at dikitan ang larong ito kaya naman panalong panalo ang mga fans na nanood sa larong ito ng Anyang kontra sa team ng Busan. Abando rebound naman ang nagwagi sa play na ito. Parang tipaklong si Abando, hindi talaga napapagod sa pakikipag-agawan sa ere para sa rebound, kaya naman kung mapapansin natin ay talagang pinagkakatiwalaan rin siya ng Anyang at nagkakaroon ng pagkakataon sa loob ng basketball court sa bawat laro nila. Pasok naman ang tres ng Busan, pumapalag pa sa game na ito at mainit nga at dikitan ang laro kaya ang mga fans ay thrilled at enjoy nga rin sa game na ito. Bilis naman ng pag-ikot ni Lakay sa play na ito, nagtagumpay siya sa kanyang layup, sigawan ang mga fans at natutuwa pa sila sa opensang yon ni Lakay. Sa replay, import na nga ang sumabay kay Lakay pero nakalusot si Abando, pasok ang kanyang layup, tuwang-tuwa naman si Ate Anyang nakakaangat na ng konti. Crucial minutes para sa dalawang teams, pinagkatiwalaan ang opensa ni Abando, halos siya lang ang gumalaw, isolation play, nakalusot, pumeke sa dalawang defender, pasok ang tira, tatlo na ang abante ng Anyang. Bumawi ang Busan pero ganun rin si Lakay at ang Anyang. Si Abando naman para sa play na ito, ganda ng hang time, one hand floater ang binitawan plus two points na naman para sa kanilang team. Nasundan ito ng good defense ng Anyang sa kanila ang bola at foul na ang ibinigay ng Busan sa sumunod na eksena ng laro. Dito naman mas tumindi ang laro, pasok ang tres ng Busan, all ang score, sigawan ng mga fans, ganda ng laro kahit sino ay pwedeng manalo sa game na ito. Nakalamang pa ang Busan ng one point. Seconds na lang oras natin, panik naman ang depensa ng Busan, may isang nalibre na player ng Anyang tumira ng jump shot at pumasok sa Anyang naman ang isang kalamangan. Nagpatuloy ang laro, may pagkakataon ang Busan para manalo, yun nga lang mintis ang winning shot nila. Anyang nagwagi sa larong ito at maging ang mga fans dahil na rin sa ganda nga ng ipinakita ng dalawang teams. Magkakaroon pa nga ng bagong import ang Anyang at mas lalakas pa sila. Nasa kalahati pa lamang tayo ng season kaya sobrang dami pa rin ang pwedeng mangyari para sa mga teams ng K B L at pwede pang magkabaliktaran. Yung mga teams na nasa baba ang aangat at pwede rin na mapunta sa baba ang mga teams na nakauna at nasa top ng rankings. Ang Anyang naman ay nasa gitna at pwede na rin ito at dito sila manatili hanggang sa makuha nila ang tamang timpla yung pangdepensa sa kanilang korona.